Eh, si ganito rin bang ginagawa niyo sa akin pag hindi ako dinadatnan ng dalawang araw o tatlong araw? Nagpapakulo ako ng cinnamon stick kasi nga nitong nakaraang araw, napaka-stress ko guys. Hindi ko alam parang pagkakasyahin yung sahod ko. Sa dami ng problema. So ito nga, na-late nga ako ng aking period at saka masakit din ang tiyan ko. Tapos pwede rin to kahit may period ka rin tapos masakit ang tiyan, pwede mong inumin yan kasi maano, parang maganda yung ano mo, maganda yung daloy ng dugo at hindi masakit yung katawan mo, yung likod mo, yung parang pinapalo ka ng dos por dos sa likod. Hindi, no, wala yung sakit na yun. Pag mag-inom ka dito, iniinom ko yung pag, ano, pag morning at saka bago matulog. Morning na wala pang laman ng tiyan mo. Ganyan, ganyan ang ginagawa ko. Hindi ko alam sa iba kasi yun yung mga, yan yung mga homemade dito sa abroad na gagawin mo, lalong-lalo na kung stress ka, ano mo, hindi mo alam kung paano mo pagkakasyahin yung sahod mo. So yan nga guys, no, napaka moody ko kasi nga regla time, ganyan. Tapos yan lang ang kinakain ko, corn lang kakainin ko for today's video kasi nga parang ayoko ng ano, ayoko nang magkain ng kung ano-ano, ganyan. So yan ang ginagawa ko, yan ang ginagawa ko pag may regla ako. Nagpapakulo ako ng cinnamon stick, ganyan din pa kayo ng mga ka-O F W ko dito. Kasi yan lang kasi yung homemade na sa atin kasi is, hindi ko rin alam doon sa atin kung ano yung ano, hindi pa ako nakatry dito sa abroad kasi, kasi ito, parati naman tayo dito sa abroad. Dito ko nakasanayan at tinuro sa akin ng amo ko na kapag sabi niya, maregla ka, masakit ang tiyan mo, is magpakulo ka ng cinnamon stick. Yung iba nga, pinapakulo niya yung nilalagay sa ano gawa guys, yung ano yung green siya, nakalimutan ko yung pangalan noon, yun yung pinapakulo niya. Minsan yung amo ko pinapakulo niya, ganun, binibigyan ako para daw maganda yung daloy ng dugo mo, hindi daw masakit, ganyan. So yun nga ang ginawa ko. So ito, gagawa ko ng coffee at bibigyan ko yung anak ng amo ko, yung panganay, kasi ang hilig niya sa coffee guys. Ang ginawa ko is dalawa. So sabi niya kasi punuin mo yung ano mo, yung lagyan mo ng coffee, ganyan, kasi bigyan mo ako, ganun yung sabi niya sa akin. So ito, kumulo na at na one hour na siya kumulo, iinumin ko na yan. Yan. Tapos uminom na ako kaninang umaga, ay uh, bago ko matulog pala at itong umaga, tapos yan. Uh, meron akong meron akong regla, tapos ano lang, chill lang, cheers sana all, chill lang. So kakain ako ng corn, corn lang ang kainin ko kasi sa totoo lang wala pala kaming tinapay. <laughs> Yan lang ang nakita ko kasi sa ano namin, nakita ko dyan sa pantry namin at saka yan lang, yan lang talaga meron kami. Bakit? Tapos ganyan, oh. Wala man akong susi nung isang araw, binuksan pa ako ng kasama ko, naiwan ko yung susi ko. So yan, thank you.